Magandang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-17 araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes, unahin natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Ang Intertropical Convergence Zone o pagsasanib ng malamig at mainit na hangin sa himpapawid, ang dominant weather pattern sa Palawan at Mindanao. Ito ang nagdadala dito ng mga pag-ulan. Ang Northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa Northern Luzon at ang easterlies o hangin mula sa Pacific Ocean ang nakakaapekto sa kalagayan ng panahon sa natitirang bahagi ng bansa. Dahil dito, sa mga lugar na apektado ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, partikular ang buong Mindanao kasama ang Palawan, magkakaroon dito ng maulap na kalangitan, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Posible dito ang mga pagbaha, pagguho ng lupa dahil sa inaasahan ng moderate o katamtaman hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan. Samantala sa lalawigan ng Cagayan at ng Isabela, ang kaulapan dito at kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms ay sanhi naman ng shear line. Pwede rin dito ang biglaang pagbaha at mga landslides dahil sa moderate hanggang minsan ay malakas na buhos ng ulan. Sa Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora at Quezon, magkakaroon din ng mga pag-ulan dahil sa maulap ang kalangitan na may dalang scattered rains at thunderstorms. Ito naman ay sanhi ng mainit na hangin mula sa Pacific Ocean o ang easterlies. Posible din ang mga flash floods o landslides dahil sa moderate hanggang minsan ay malakas na buhos ng ulan. Samantala sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley, may bahagya lamang pag-uulap ng kalangitan at may kasamang kalat-kalat na mahinang pag-ulan. Ito naman ay dahil sa Northeast monsoon. Pero sabi ng PAGASA, walang significant impact. Hindi magkakaroon ng malakas na ulan sa Ilocos Region, Cordillera at ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa apektado ng easterlies. May kaulapan, isolated rain showers at thunderstorms, posible rin ng flash flood at mga landslide sa panahon ng severe thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Samantala,